At ito na naman kami at maggagala, lintek, dahil sa sobrang init ulit ang panahon, oho ah, lintek. Kami ay nagdesisyon na namang maglangoy sa sapa. Oho ah, banta kang init, lintek. At ayan nga pala si Topo ah, ayan kanyang wisyo, oho. Sabi ng tita at tito ay kami din maglalangoy ulit at uhot mainit. At ang napagdesisyon na naman ng mga ito ay magsapa. Sabi ko ay nakar na naman, ay napakalayo. At paniguradong dadaanan na naman namin itong lintek na daang ito. Oho ah, napakapangit. At kami ngay may dinaanan doon sa may nakar. Si Ate Anja at iyan na nga, nasundo na namin yung babaeng iyang kaganda-kandahang iyan ah. At kami ngay nagpatuloy na pagpunta ng nakar. Ay lintek. Sabi ko, ay bakit dito na naman sa nakar? Ay ang sabi naman nila ay dito daw may magandang sapa. Ito yung sapang tinatawag na binuang o buwang. Ay lintek, di ko alam ang tawag. At iyan na nga, malapit na kami dun sa sapa ng aming pupuntahan. Ay mapangit din ang daan, parang rough road din. Oho ah, at nakarating na kami rito at iyan ang aking mga kasama, si Tita, si Kuya Frank, si Ate Anja, si Reynard at si Tito na naman. At iyan nga pala yung sapa at paniguradong kami marerefresh na naman dito. Huy! At sabi ko nga ay mababaw ang sapa at bakit dito pa naisipang maligo? Lintek. Oho ah, nakikita nyo iyan ah. Maraming tao. At itong araw na ito ay nayayamot yung mga aking kasama. At itong lintek na aming dinaanan ay siningil kami ng tig sa sampung piso. Dati na may wala, lintek. At yan sa sobrang tao, naghanap kami ng aming maliliguan at ito ang aming nakita. Oho ah, mababaw, lintek. Tingnan mo ah, ay nakabuntog na ay paa, lintek. At ito na nga, lumipat na kami rito sa mas malalim. At hanggang dito na lang ang aking video. Salamat, bye-bye.